Hapdi ng pagtataksil, ang pagbangon ni Anton. Isang storya kung saan makikita natin na talagang totoo ang karma at kapag dinalaw ka niya, ay Diyos ko day, mayayari ka talaga. Kaya halina, lumapit ka, may ikukwento ako sa'yo.
Sa isang tahimik na bayan, may mag-asawang sina Anton at Lisa. Sa simula, ang kanilang buhay ay puno ng saya at pagmamahalan. Si Anton ay isang mapagmahal na asawa at masipag na accountant. Si Lisa naman ay nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya bilang sekretarya. Sa loob ng maraming taon, pinagtibay ng mag-asawa ang kanilang relasyon, ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimulang magbago ang damdamin ni Lisa. Si Lisa ay may boss na si Marco, isang gwapo at matagumpay na negosyante. Unti-unti, nahulog ang loob ni Lisa kay Marco. Nagsimula ito sa mga simpleng papuri at mga ngiti hanggang sa naging palihim na mga pagkikita. Hindi nagtagal, naging mas malalim ang kanilang relasyon. Isang gabi, habang pauwi si Anton mula sa trabaho, napansin niyang tila malungkot at palaging abala si Lisa sa kanyang telepono. Minsan, nahuli niya itong nakangiti habang may kachat. Ibinigay niya ang buong tiwala kay Lisa, ngunit hindi maalis sa kanyang isipan ang kakaibang kilos nito. Isang araw, nagpasya si Anton na sorpresahin si Lisa sa kanyang trabaho. Nagdala siya ng mga bulaklak at isang maliit na regalo upang ipakita ang kanyang pagmamahal. Ngunit sa kanyang pagdating sa opisina, hindi niya nakita si Lisa sa kanyang mesa. Sinubukan niyang hanapin ito at napadpad siya sa opisina ni Marco. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto at narinig ang tawanan mula sa loob. Bago siya kumatok, bahagya niyang binuksan ang pinto at laking gulat niya nang makita si Lisa at Marco na magkahawak kamay at nagtatawanan. Ang sakit at galit ay bumalat sa puso ni Anton, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. Maingat niyang sinara ang pinto at umalis nang hindi napapansin. Sa kanyang pag-uwi, nagplano si Anton ng paraan upang mailantad ang pagtataksil ni Lisa. Alam niyang hindi sapat ang makita ito ng kanyang mga mata lamang, kailangan niyang ipakita sa lahat ang katotohanan. Kinabukasan, nag-arkila si Anton ng isang pribadong investigador upang kunan ng mga larawan at video sina Lisa at Marco. Sa loob ng ilang linggo, nakuha ng investigador ang sapat na ebidensya, mga larawan ng kanilang lihim na pagkikita at mga video ng kanilang pagmamahalan. Isang Biyernes ng gabi, nagplano si Anton ng isang espesyal na salo-salo sa kanilang bahay. Inimbitahan niya ang kanilang mga kaibigan, pamilya, at maging ang ilang katrabaho ni Lisa. Sinabi niya kay Lisa na ito'y isang sorpresa at gusto niyang ipakita kung gaano siya kamahal. Dumating ang gabi ng salo-salo, puno ng saya at tawanan ang kanilang tahanan. Sa kalagitnaan ng gabi, tinawag ni Anton ang lahat upang panoorin ang isang espesyal na video presentation na inihanda niya. Ang lahat ay natuwa at nagtipon-tipon sa sala.
Sa pagsisimula ng video, ipinakita ang mga masasayang alaala nina Anton at Lisa, ang kanilang kasal, mga bakasyon, at mga simpleng sandali na magkasama sila. Ngunit sa kalagitnaan ng video, nagbago ang tema. Lumitaw ang mga larawan at video ni Lisa kasama si Marco. Nakita ng lahat ang kanilang pagtataksil. Nabigla ang lahat, lalo na si Lisa. Hindi niya inakala na mahuhuli siya ni Anton at higit sa lahat, ipapakita ito sa lahat ng tao. Ang mga bulong-bulungan at mga tingin ng pagkondena ay nagpatindi sa kanyang kahihiyan. Umiyak siya at pilit na humingi ng tawad kay Anton, ngunit nagdesisyon na si Anton na tapusin na ang kanilang relasyon. Naging mabilis ang balita sa maliit na bayan. Ang kahihiyan ni Lisa ay naging usap-usapan. Nawalan siya ng respeto mula sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Nawala rin ang kanyang trabaho dahil sa iskandalo. Si Marco, bilang boss ni Lisa, ay napilitang magbitiw sa kanyang posisyon dahil sa masamang imahe na idinulot ng kanilang relasyon. Samantala, si Anton ay nagpatuloy sa kanyang buhay. Sa kabila ng sakit at pagtataksil, nahanap niya ang lakas na bumangon muli. Sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan, nagpatuloy siya sa pagtatrabaho at unti-unting bumalik ang kanyang sigla. Nalaman niyang ang pagmamahal at katapatan ay hindi natatapos sa isang tao lamang. Ang tunay na pagmamahal ay may kakayahang magpatawad, ngunit hindi nangangahulugang kailangan itong magpatuloy sa isang relasyong puno ng kasinungalingan. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Anton na muling magmahal. Nakilala niya si Carla, isang mabait at mapagmahal na babae na nagbigay muli ng kulay sa kanyang mundo. Sa kanilang pagmamahalan, natagpuan ni Anton ang kapayapaan at kaligayahan na minsang nawala sa kanya. Si Lisa, sa kabilang banda, ay natutunan ang kanyang leksyon sa pinakamahirap na paraan. Ang karma ay dumating sa kanya nang walang babala, at naranasan niya ang lahat ng sakit na dulot ng kanyang mga pagkakamali. Bagamat mahirap, tinanggap niya ang kanyang pagkakamali at nagsimulang magbagong buhay. Mula sa isang lugar ng kadiliman at sakit, sinikap ni Lisa na itayo muli ang kanyang buhay. Naghanap siya ng bagong trabaho, ngunit hindi ito madali. Ang kanyang reputasyon ay nawasak at ang mga tao sa bayan ay hindi mabilis magpatawad. Sa kabila nito, nagpursige siya. Nakahanap siya ng trabaho sa isang maliit na tindahan at sinimulan niyang buuin muli ang kanyang sarili. Sa paglipas ng mga taon, natutunan ni Lisa na ang pagtanggap ng kanyang pagkakamali ay ang unang hakbang sa paghilom. Nag-aral siya ng mga bagong kasanayan, nagpakumbaba, at pinilit na maging isang mas mabuting tao. Unti-unti, nakuha niya muli ang respeto ng ilang tao, ngunit hindi niya inaasahang babalik ang lahat ng nawala. Samantala, masaya at maunlad ang buhay ni Anton kasama si Carla. Nagdesisyon silang magpakasal at magsimula ng sarili nilang pamilya.
Ang pagmamahalan nila ay naging inspirasyon sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Nakahanap sila ng tahanan sa isang bagong lugar, malayo sa mga alaala ng nakaraan. Ang buhay ay may kakaibang paraan ng pagbibigay ng hustisya. Ang karma, sa kanyang sariling panahon, ay dumarating upang bigyan ng hustisya ang bawat aksyon. Ang kwento nina Anton at Lisa ay nagsilbing paalala sa lahat na ang pagtataksil ay may kapalit na kahihiyan at sakit. Ang katapatan at tiwala ay pundasyon ng isang matibay na relasyon. Sa bawat pagtatapos, may bagong simula. Sa bawat sakit, may natututunan tayong leksyon na magagamit natin sa ating paglalakbay sa buhay. Sa huli, ang buhay ay patuloy na umiikot. Ang bawat aksyon ay may katumbas na reaksyon. At sa bawat pagtataksil, ang karma ay laging nakabantay, handang magbigay ng hustisya sa tamang panahon. Ang tunay na pagmamahal at katapatan ay hindi natatapos sa isang tao lamang, kundi sa bawat taong nagmamahal ng tapat at buo. Sa isang maliit na bayan, natutunan ng lahat ang leksyon mula sa kwento nina Anton at Lisa. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit ang tunay na pagmamahal at katapatan ay laging magtatagumpay. At ngayon, para sa ikalawang yugto ng ating kwento. Makalipas ang ilang taon mula nang mabunyag ang pagtataksil ni Lisa, ang buhay ni Anton ay naging masaya at tahimik kasama ang kanyang bagong asawa na si Carla. Nabuo nila ang kanilang sariling pamilya, at ang kanilang tahanan ay puno ng pagmamahalan at kaligayahan. Si Anton ay muling natutong magmahal ng buo at tapat, at si Carla ay naging kanyang katuwang sa lahat ng aspeto ng buhay. Samantala, si Lisa ay patuloy na nagbabago at nagsisikap na magpatuloy. Nakuha niya ang isang maayos na trabaho at unti-unting bumabalik ang respeto ng ilang tao sa bayan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay pa rin ang hindi mawala sa kanyang isipan, si Anton. Ang alaala ng kanilang masayang buhay bilang mag-asawa ay patuloy na sumasagi sa kanyang isip. Nais niyang makipag-ayos at sana muling magsimula kasama si Anton. Isang araw, nagdesisyon si Lisa na kausapin si Anton. Sinubukan niyang ipunin ang lahat ng lakas ng loob upang magpaumanhin at humingi ng tawad ng personal. Alam niyang ito na ang huling pagkakataon niya upang maitama ang kanyang mga pagkakamali. Tumungo siya sa bahay nina Anton at Carla, dala ang isang kahon ng kanyang mga alaala kasama si Anton at isang sulat ng paghingi ng tawad. Pagdating niya sa bahay, nakita niya si Anton sa harap bahay habang naglalaro kasama ang kanilang mga anak. Ang kanyang puso ay tila nadurog nang makita ang kaligayahan ni Anton kasama ang kanyang bagong pamilya, ngunit pinilit niyang magpatuloy. Lumapit siya kay Anton, dala ang kahon at ang kanyang sulat. "Anton, pwede ba kitang makausap?" tanong ni Lisa, nanginginig ang boses. Tumingin si Anton sa kanya, at sa isang iglap, bumalik ang lahat ng alaala ng kanilang nakaraan, ang masayang mga sandali at ang sakit ng pagtataksil. Ngunit sa kabila nito, nanatili siyang kalmado. "Anong kailangan mo, Lisa?" tanong niya. "Anton, gusto kong humingi ng tawad sa lahat ng nagawa kong mali.
alam kong nasaktan kita ng labis, at pinagsisisihan ko ang lahat ng iyon. Sana'y mapatawad mo ako, sabi ni Lisa, habang iniaabot ang sulat. Tinanggap ni Anton ang sulat ngunit hindi niya ito binuksan. Lisa, matagal na kitang pinatawad. Pero hindi ibig sabihin nun na mababago ang lahat. Ang buhay ko ngayon ay masaya at puno ng pagmamahal kasama si Carla at ang mga anak namin. Hindi ko kayang balikan ang nakaraan. Naiintindihan ko, Anton, sagot ni Lisa, luhaan. Pero pwede ba kitang makasama ulit? Pwede bang bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon? Umiling si Anton. Lisa, natutunan ko na ang tunay na pagmamahal ay may kasamang katapatan at tiwala. Hindi ko na kayang ibalik ang tiwala ko sa'yo. Masaya ako ngayon kasama si Carla, at hindi ko kayang ipagpalit ang kaligayahan naming mag-asawa. Sa puntong iyon, lumabas si Carla mula sa bahay at nakita ang kalagayan ni Lisa. Lumapit siya at inilagay ang kanyang kamay sa balikat ni Anton. May problema ba dito? Tanong ni Carla, may pag-aalala sa boses. Si Lisa, gusto lang makipag-usap, sagot ni Anton. Tumingin si Carla kay Lisa at ngumiti ng bahagya. Lisa, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero sana'y maunawaan mo rin na ang buhay namin ni Anton ay masaya at puno ng pagmamahalan ngayon. Masakit mang tanggapin, pero tapos na ang inyong kwento. Dapat mo na ring simulan ang bagong kabanata ng buhay mo. Umiyak si Lisa, ngunit alam niyang tama si Carla. Wala na siyang magagawa upang mabago ang nakaraan. Salamat sa inyong dalawa. Sana'y maging masaya kayo palagi, sabi ni Lisa bago siya lumakad palayo. Habang papalayo si Lisa, naramdaman niya ang bigat ng kanyang pagkakamali. Ngunit alam din niyang ang kanyang paghingi ng tawad ay isang hakbang patungo sa kanyang sariling paghilom. Sa paglipas ng panahon, natutunan niyang tanggapin ang kanyang mga pagkakamali at magpatuloy sa buhay. Natutunan niyang ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang para sa isang tao, kundi para rin sa kanyang sarili. Si Anton at Carla ay nagpatuloy sa kanilang masayang buhay, puno ng pagmamahalan at pagtitiwala sa isa't isa. Ang kanilang pamilya ay lumago at naging inspirasyon sa marami. Ang pagtataksil at karma na naranasan ni Lisa ay nagsilbing paalala sa lahat na ang katapatan at tiwala ay pundasyon ng isang matibay na relasyon. Sa bawat pagtatapos, may bagong simula. Sa bawat sakit, may natututunan tayong leksyon. At sa bawat pagtataksil, ang karma ay laging nakabantay, handang magbigay ng hustisya sa tamang panahon. At ngayon, para sa ikatlong yugto ng ating kwento. Pagkatapos ng pagkikita ni Lisa at Anton, si Lisa ay bumalik sa kanyang maliit na apartment na may matinding kalungkutan. Ang pagtanggi ni Anton ay labis na nakasakit sa kanya. Bagamat alam niyang ito ang nararapat, hindi niya maiwasang madama ang malalim na sakit at pag-iisa. Sa mga sumunod na linggo, tila nawalan ng saysay ang kanyang buhay. Ang kanyang trabaho, na dati nagsilbing kanlungan niya mula sa sakit ng nakaraan, ay nawalan ng kahulugan. Ang kanyang mga kaibigan at pamilya, kahit na nariyan upang sumuporta, ay hindi makapuno sa kawalan at pagkabigo na nararamdaman niya.
Ang bawat araw ay tila walang katapusang gabi, puno ng kalungkutan at panghihinayang. Isang gabi, sa tindi ng kanyang kalungkutan, nagpasya si Lisa na wakasan na ang kanyang paghihirap. Sa kanyang isip, ang tanging paraan upang makawala sa sakit ay ang pagtapos na sa lahat. Isinulat niya ang isang mahabang sulat, puno ng paghingi ng tawad sa kanyang pamilya at mga kaibigan, at lalo na kay Anton. Nilagay niya rito ang kanyang nararamdaman, ang kanyang pagsisisi, at ang kanyang pag-ibig na hindi naglaho kahit na siya'y nagkamali. Sa kanyang kahon ng mga alaala, kinuha niya ang mga larawan nila ni Anton noong sila'y masaya pa. Isinara niya ang kanyang mga mata at inalala ang masasayang panahon na magkasama sila. Ngunit sa kanyang pagbukas ng mga mata, ang kalungkutan at katotohanan ng kasalukuyan ay bumalik. Naghanda siya ng mga gamot at alak, at sa kanyang huling paghinga, ininom niya ito ng sabay-sabay. Narinig niya ang pagpatak ng ulan sa labas ng kanyang bintana habang unti-unting nagdidilim ang kanyang paligid. Ngunit bago tuluyang mawala ng malay si Lisa, biglang may kumatok sa kanyang pinto. Ito'y ang kanyang matalik na kaibigang si Mara, na naramdaman ang bigat ng loob ni Lisa noong huli silang nag-usap. Sa kanyang pag-aalala, nagpasya si Mara na bisitahin si Lisa kahit 10 oras na ng gabi. Nang walang sumasagot sa kanyang pagkatok, pinilit ni Mara na buksan ang pinto. Sa kanyang pagpasok, nakita niya si Lisa na walang malay at napapaligiran ng mga bote ng gamot at alak. Agad siyang tumawag ng ambulansya habang sinisikap na gisingin si Lisa. Dinala si Lisa sa ospital at dahil sa mabilis na aksyon ni Mara, nagawa siyang isalba ng mga doktor. Sa kanyang paggising, nakita ni Lisa ang kanyang pamilya at mga kaibigan na nag-aalala at umiiyak sa kanyang paligid. Sa kabila ng kanyang pagtatangkang magpakamatay, naroon pa rin ang mga taong nagmamahal sa kanya at handang magpatawad. Habang nagpapagaling, sinimulan ni Lisa na sumailalim sa therapy at counseling. Nakipag-usap siya sa mga eksperto tungkol sa kanyang mga nararamdaman at nagsimula siyang unti-unting bumangon mula sa kanyang kalungkutan. Natutunan niya na ang buhay ay hindi nagtatapos sa isang pagkakamali at na may mga taong handang tumulong sa kanya upang makabangon muli. Isang araw, habang nasa therapy session si Lisa, bumisita si Anton kasama si Carla. Nagdesisyon silang puntahan si Lisa upang ipakita ang kanilang suporta. Bagamat masakit pa rin ang mga alaala ng nakaraan, handa silang magbigay ng tulong at gabay kay Lisa. "Lisa, nais lang naming malaman mo na mahalaga ka. Ang buhay mo ay mahalaga," sabi ni Anton. "Nandito kami hindi para sa nakaraan, kundi para sa hinaharap mo. Sana'y makakita ka ng dahilan upang ipagpatuloy ang laban." Naluha si Lisa sa sinabi ni Anton. "Maraming salamat, Anton. At Carla, salamat din sa'yo. Hindi ko alam kung paano magpapasalamat ng sapat sa inyong dalawa."
Ngumiti si Carla at hinawakan ang kamay ni Lisa. Lisa, ang mahalaga ay matuto tayo sa ating mga pagkakamali at magpatuloy. Ang buhay ay puno ng pag-asa, at kasama mo kami sa bawat hakbang ng iyong pagbangon. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Lisa na patawarin ang kanyang sarili. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay, ngunit sa tulong ng kanyang mga kaibigan, pamilya, at mga bagong tao sa kanyang buhay, unti-unti siyang bumalik sa normal. Nakahanap siya ng bagong trabaho, nagpatuloy sa therapy, at nagbigay ng kanyang oras sa mga volunteer activities upang makatulong sa iba. Natutunan ni Lisa na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakukuha sa ibang tao kundi sa pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Ang kanyang karanasan ay naging inspirasyon sa marami na ang buhay ay may pag-asa kahit gaano man kalalim ang sakit at pagkakamali. Samantala, si Anton at Carla ay nagpatuloy sa kanilang masayang buhay. Ang kanilang pamilya ay lumago at naging matibay. Alam nilang ang pag-ibig at pagtanggap ay may kapangyarihang magpatawad at magbigay ng bagong simula sa bawat isa. Ang kwento ni Lisa ay nagsilbing paalala na sa bawat pagtatapos, may bagong simula. Sa bawat sakit, may natututunan tayong leksyon. At sa bawat pagkakamali, may pag-asa at pagkakataong magbago at magpatuloy. Ang buhay ay isang mahalagang biyaya na dapat pahalagahan at ipagpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok.
Ang panonood at suporta nyo ang pinakamabisang paraan para mapagpatuloy ko ang paghahandog sa inyo ng mga bagong storya araw-araw na pwede nyong panoorin at pakinggan sa channel ko ng libre. Oo, walang bayad. Kaya mag-subscribe na para wala kayong mamiss na bagong episode dito sa PattBelly Radio. Ingat!